Welcome back to YouTube channel natin. Ay may sabihin lang ako sa inyo na mag-quit na ako sa Dino Squad. Hindi na magsali sa Dino Squad. Hindi na magsali guys, nagawa na akong sarili kong grupo. Ayun lang. At ito, yung ano, yan, si NK. Si NK. SNK pala. SNK, may pa ganun. Yan. Yan. Ano pa yan? Ano pa? Money, yan. May snake yan, guys. Yan, ayan na. Ayan na. Katulad siya, ano. Green kasi, paborito ko green. Ayan o. Panis. Ito pa yan. Meron pa yan. Halloween kasi may paganon ganon. Ito. Money, money. Yan. Kung na gano'n na lang. Money. Panis. Sana na hindi nyo to. Pwede na kayo magsali, guys. Pwede na kayo magsali. Ito yung gawin ko. Ito yung na si ano, si Tupogi. Tapos si Orange, yung sa Island Big Blaker. Eh, <laughs> si Dojo. Si Dojo yan. Dojo. Yan, dyan ko dyan na. So, ganyan. Ito sa TikTok, may TikTok channel na tayo, guys. Ito, makita ko lang.
Who's that Pokemon?
Creepy. Yan o. O, ba't dito? Ano to? Ay, nag-TikTok si ate. Yeah.
Kaya na-enjoy nyo to. Bye-bye.